Tayo ng ginataang laing. Ayan. Uh, sahog natin yung baboy. Ayan, ito. Hiwa ko na yung bawang, sibuyas, at saka yung luya. Ayan yung sili natin, ilalagay natin. Ayan po yung laing natin. Lalagyan natin ng konting bagoong. Ayan, meron tayong Ajinomoto. Ayan, okay. Sangkutsahin ko muna po yung baboy para lumambot po. Ayan na, sinasasangkutsahin ko muna yan. Palalambutin ko muna yung baboy para maganda pag ano, malambot pagka linagyan na natin ng gata. Okay, hintayin lang po natin lumambot yan. Takpan natin para madaling lumambot. Okay. Ayan na mga idol, papula-pulahin lang natin yung ating baboy. Ayan. Hintayin lang natin magpula. Okay. Ayan na mga idol, lumabas na yung sarili niyang mantika. Sunod na natin dyan igisa yung ano, yung bawang sa sibuyas. Hintayin pa natin kung lumabas ng konti yung mantika niya. Yan na mga idol, igisa na natin yung ano, bawang sa sibuyas dyan. Yan na lang sa gilid. Ayan. Bawang. Okay. Palabasin lang natin yung aroma ng bawang. Yan lang natin muna sa gilid. Yan. Sunod na natin yung sibuyas. Uy, napasama na isang sili. Sili yan. Sama na natin ito. Okay. Tuloy lang natin yung sibuyas. Lutuin lang natin yung sibuyas niyan. Pagsamahin na natin ito. Lumagin natin isang sili.
Ayan na mga idol. Ito na yung ating uh, sibuyas. Lagyan natin ng isang kutsarang bagoong para masarap. Okay. Haluin natin. Tapos pagsamahin na natin dun sa ating baboy. Ayan. Ayan, idol. Lagyan natin ng pamintang durog. Okay. Haluin muna po natin. Yan, okay na po. Nasangkot na na, maayos. Lagyan na natin yung unang gata. Yan, isang four hundred milliliters na gata ilagay ko. Kuluin lang muna po natin. Saka natin ilalagay yung ating uh, gulay na gabi. Yan, ilagay ko, lalagay ko na rin yung ano, uh, bin, dinurog ko lang na luya. Yan. Okay. Pakuluin lang po natin. Yan na po. Kumukulong, kumukulo na siya, kumukulo na siya. Yan. Ilagay na natin yung ating dahon ng gabi. Lalagay na natin yung ating laing. Yan. Po. Takpan muna natin para kumupos yung gabi.
Ayan, hintayin lang po natin kumupos yung ating yung gabi bago natin hahaluin. Ayan na po mga idol. Haluin na natin. Lagyan natin ng konting asin. Ilagay na rin po natin yung sili. Ayan. Saka yung ating uh, kakanggata. Ilagay na natin. O kumama. Ang two hundred milliliters na kakanggata. Ilagay natin. Haluin po natin. Ayan. Sarap na. <clears throat> Tikman po natin, natin kung okay na yung timpla natin. Medyo matabang pa. Dagdagan pa po natin ng asin. Medyo matabang pa eh. Okay. Lagyan po natin ng konting bitsin. Ayan, konti lang. Ayan yung pampalasa natin.
Hintayin lang po natin maluto masyado. Okay. Tikman ulit natin. Yun, okay na mga idol. Palabasin lang natin yung mantika ng gata. Okay. Yan na po, paininin na lang natin. Ayan. Eh, hinaan natin yung apoy. Okay. Ayan na mga idol. Ayan, lumabas na yung mantika. Okay. Okay na po ito. Ayan. Okay. Ayan na po mga idol, yung ating uh, nalutong laing. Tara, kain po tayo with kape. Ayan. May kape pa po tayo. Okay. Ayan. Kain po tayo. Ayan po, hanggang dito na lang at uh, maraming salamat sa suporta ninyo sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless. Sarap ng gulay. Okay. Mm. Sarap ng gulay na laing na may sili-sili pa.